Plano ng Davao City Government na sunugin sa harap ng publiko ang mga bloke ng cocaine na nasabat sa isang container van sa isang pribadong pantalan sa lungsod nitong Marso. Halos na-recover na ng mga otoridad ang animnapu't dalawang bloke ng high-grade cocaine at dalawang bloke pa na lamang ang hinahanap. May report si Rose Bernales ng G M A Davao.
Sunugin sa harap ng publiko. Ito ang gustong gawin ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga bloke ng cocaine na hawak ng pulisya. Sa gitna ito ng paghahanap sa dalawa pang bloke ng cocaine na nawala mula sa container van sa isang pribadong pantalan sa Davao City na nadiskubring may kargang kontrabando. Sa natanggap na impormasyon ng alkalde, nasa labas na ng bansa ang mga nawawala pang droga. Pero alam daw ng lokal na pamahalaan kung sinong may hawak sa mga ito.
Alam namin medyo yung lugar. Kasi alam namin yung tao. So alam namin kung saan siya pupunta. But we are tracking, uh, P D E A and uh, P D E A is tracking them.
Nitong nakaraang linggo, na-recover ang ilan sa mga nawalang bloke ng cocaine. Kasunod ito ng babala ng pulisya at lokal na pamahalaan na tutugisin ang sinumang nagtatago sa mga droga. Miyerkules ng gabi nang isauli sa tanggapan ng Philippine Drug Enforcement Agency Region eleven ang dalawang bloke. Noong Biyernes Santo naman, isinauli ang dalawa pang bloke at nitong Sabado, may nagsauli pa ng isang bloke ng cocaine. Hindi nagbigay ng impormasyon ang pulisya tungkol sa kung sino ang mga nagsauli ng mga droga.
Siguro nararamdaman na nila yung pressure na uh, dapat na nilang isauli talaga yung droga. Kaya siguro naisauli nila yung mga natitira pang bricks of cocaine.
Patuloy naman ang pagtugis ng pulisya sa mga nasa likod ng pagripak ng nasa labindalawang gramo ng cocaine ang kasamang isinurrender noong Sabado.
Meron din mga information na kumakalat ito in the coastal areas, but uh, we are monitoring them.
Sa kabuuan, umabot na sa animnapu't dalawang bloke ng cocaine ang nasa kamay ng mga otoridad. Nagbabala rin ang P D E A sa panganib na pwedeng idulot ng cocaine sa sinumang gagamit nito.
Itong uh, this certain cocaine, uh, may ano ito, uh, may tamang paggamit nito. Pag mali ang inyong paggamit, maaring ikasakit ninyo, maging makomatos kayo o ikamatay.